Konnichiwa po!
Iaabot namin yung stars dun sa may batang may sakit ng hydrocephalus na napili natin dun sa live ko nung nakaraan.
Dito po tayo ngayon sa Calapan City, Ibaba West. Nagkataon po na taga dito din pala sila kasi taga dito din po ang aking mga lolahin at ibang tiyahin. Siya po ang magiging guide natin for today, ang aking tiyahin. <laughs> Sasamahan niya po tayo papunta sa bahay nila Miss Riz Aline. Medyo mahaba-haba pa ang lakarin natin papunta sa kanila. Bago dito, marami muna tayong pinuntahan at mga minute pa, pero syempre, di natin sila kakalimutan puntahan. Surprise pa nga ito kasi hindi niya inaasahan na pupuntahan natin sila ngayon.
Hello po! Hello po! Pasok po! Nice to meet you. Ay, naku, naku, po! Ano po? Nag-cellphone! Ay, kamusta po kayo? Ito po. Ay, hello! Pasok ate. Ate. Ay, okay lang po na ako sapatos po. Ate, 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 ate. Hello! Hello, nakangiti siya.
Yata yung diaper mo. Opo, ganyan po siya palabate.
Hello! Palabati siya. Hello, kamusta ka na? Ayan, palabati siya, oh. Nangiti agad siya nung pagkadating. Nice to meet you po, ate. Ito nga po pala yung aming ano. Nasira na yung <laughs> asawa ko.
Nasira na lalagyan mo.
Yung bangkard nakagawak. Ayan, pinag-groceries na po namin ikaw.
Sige, dyan muna kayo.
Ito po. Ito pa rin po meron.
Wow, ang dami.
Ayan, para may pang ano ka, bebe. At ito nga po, ate. Yan, ito yung isa mga stars ng mga followers ko po. Ayan, ito po, bibigay na po natin yung bahagi ng stars kay ano, kay ate, para po kay ano, kay baby.
Opo. Ay, thank you po.
Gusto ko po magpasalamat sa ating mga mababait na star sender. Sana di po kayo magsawang sumuporta. Pero bago ang lahat, selfie-selfie muna! <laughs>
Nilalagnat nga po kanina.
Ah, ilang taon na po siya, ate?
Ito po ay mag-11 po siya ngayong September 20.
Siyempre, nakipagmaritesan muna tayo ng konti. Char! At talaga namang napakainit ang panahon sa Pinas.
Ah, bali ate po siya.
Opo, siya po ang panganay ko. Tapos ito po.
Ito po.
Kangiti.
Ah, nakangiti siya! <laughs>
Ganyan naman po siya. Basta ano lang po, yung tumatawag na po pagka yung nagutom.
Nakangiti! Ang cute-cute naman ng mga siya, oh.
Sa mga gusto po magpaabot ng tulong, maliit man yan o malaki, blessings na po yan sa kanila, lalo na kay Baby Kayeezha Meil na laging nakangiti. Kontakin nyo lang po ang kanyang nanay. Arigato so much po!
<laughs> Natawa talaga. Una na po kami, ate, ha? Opo.
Maraming salamat.